Good morning, good morning again. Ito po, <laughs> kagigising po natin ng ten o'clock. Ayan. Nagising po na tayo ng mga ten, uh, twenty-nine. Ayan nga po. Yan ang gising natin kanina. Dahil nga po tayo ay galing ng church. Uh, syempre po medyo puyat tayo. Pagdating po natin dito dahil pagod tayo nag-walking. Nag-walking tayo papunta ng thirty minutes din akyat ng uh, fifth floor. Pag-uwi po ganun, babababa. Tapos walking po, going at, at home. At akyat uli po tayo ng fourth floor. Kaya balik na naman po tayo sa dati at napagod. Pagdating po natin, natulog tayo at nakatulog naman po tayo. Ito po kagigising ko ngayon, ten uh, twenty-nine ang gising natin. At tumatawag pa nga yung aking pamangkin ng ten twenty pero hindi ko nasagot. Ayan nga po, magkakape na po tayo. Ito po. At mayroon po akong ginawa. Matagal na po ito sa ref pero napakasarap po. Ayan, panghimagas. Naalala ko pa kasi, ko kasi yung palaro, uh, mga panghimagas. Ito, uh, meron akong biniling ano noon na uh, iniwanan ko pa ito kasi nagpunta akong Tuguegarao. Ito po, uh, minatamis na saging. Ayan. Tsaka kape. Ayan nga po guys, Kamamang T V. Kahit po ramdam natin yung pagod, pero masaya po tayo dahil ang ating kaluluwa ay lubos na nagagalak dahil nakakagawa tayo ng gawain ng Panginoon. Yan po ang ibang kagalakan na nag, uh, nararamdaman sa paglilingkod kasi pa, uh, mga, uh, mga kapatid at kasama sa Reels. Kaya ibang kagalakan po kasi ang ating nadadama kapag tayo ay laging uh, uma-attend ng gawain ng Panginoon dahil ang mga himno at ang salita ng ating Panginoon ay pumapasok sa ating uh, sa ating kaloob-looban at yan po ang uh, bali nagmamigrate sa ating puso't isipan. Kaya nga po, Kamamang T V, ang sabi ko kanina dahil naputol yung aking video, kakaibang kagalakan po ang ating nadadama kapag tayo po ay laging gumagawa ng gawain ng ating Panginoon. Kaya ito nga po, ano man ang sabihin nila na ganito, kesyo ganon, ganyan ganon, ah, hindi po nila nararamdaman yung nararamdaman po. Kaka- kakaibang kagalakan po na wala sa Wala, wala, kung wala ka sa Panginoon, hindi ganito ang kagalakang nadadama mo. Hindi po nararamdaman ng iba. Ikaw ang nakakaramdam. Kaya nai-express mo po kung ano po yung kagalakang iyong nararamdaman. At uh, tunay nga na ang Diyos ay napakabuti sa lahat. Gagawin mo ang lahat uh, upang makamtan mo lamang ang minimithi mo sa pangalan ng ating Panginoon. Uh, praise God. Kaya itong linggong ito at saka nung nakarang linggo, busy-busy po tayo dahil nga po yaan. Papunta at papunta rito ng Imus Cavite. Uh, Imus Cavite Malagasang pala. Upang tayo ay dumali, dumalo ng gawain, may camp, isang, dapat po ang camp natin tatlong araw, pero ginawa na lang isa dahil nga po sa interment ng ating leader. Kaya tunay na napakabuti ng Diyos.